Oy, Ninang Lena, shoutout po sa inyo. Shoutout, Ninang Lena. Ang gaganda po ng mga reac- reaction video nyo, Ninang Lena. Tuloy nyo lang po yan. Ayan, supportan po natin si Ninang Lena Barbose. Ayan, ipin ko po yung kanyang channel. Part po siya ng K R O R. Ayan, shoutout po sa K R O R. Ayan, supportahan po natin, ano. At sila po yung ating uh, mga pinopromote na reactor. Ano.
Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Ngayon guys, meron naman tayong bagong uh, reaction, reactionan sa mga vlogs ni Kalingap Rab. Isa ito sa vlog niya recently. At walang iba kung hindi si Leche Flan Girl at saka si Kalingap Dan. Yun nga guys, sa ating um, uh, thumbnail dyan, bagay ba sila? Anong sa palagay nyo guys, Kalingap Dan and Leche Flan Girl? Ang sabi nga ni Kalingap Rab, ang kanilang bagong name siguro magiging Dandith, di ba? <laughs> Leche Flan Girl is Medith guys, ang pangalan niya. So, ngayon guys, nakita na natin ang first visit ni na Kalingap Rab sa Naga nung nakita nga si Leche Flan Girl. Ngayon guys, nagtrending siya, di ba? Nagtrending siya sa Facebook. At ganun din, um, because of that video, na nalaman natin na ang presidente mismo ng ano, ay actually, kung mapapanood nyo mamaya, uh, siguro magre-reaction video tayo dun sa, sa susunod na video ni Kalingap Rab. Mamaya, pwede siguro bukas ko na lang i-reaction yon or the next day. Um, na ano nga, may nalaman nga ng ni ano ni um, ng president ng Naga College Foundation. Mega love shoutout ah, sa Naga College Foundation, N C F, dun sa Naga, uh, Camarines Sur. So yan guys, sa vlog na to, makikita rin natin ang unang pagkikita nila Kalingap Dan at Leche Flan Girl. Diba? Nakita na, makikita natin dito yun. Uh, papakita natin kung paano sila nag, uh, nagkita. At makikita rin natin kung paano meron din palang hugot si ano, <laughs> si Kalingap Dan. So makikilala natin si Kalingap Dan for the first time as ano, diba? May ka-potential. Parang potential na ka-love team si Leche Flan Girl, diba? So makikita natin kung paano yan ang kanilang interaction, the first, their first interaction so sa isa't isa. Tapos guys, ang makikita rin natin dito ay um, also yung nakita natin sina Kalingap Rab nung finally towards the end, yun, nagpas nagpasalamat nga si Leche Flan Girl. So ngayon guys, uh, samahan niyo ako sa first uh, video nating papakita guys, uh, kung paano yung dramatic entrance ni Kalingap Dan. <laughs> At saka guys, so nakita natin dyan, uh, yung nagpanggap nga si, ano, si uh, uh, Kalingap Dan na he was just stopping by there to buy something. O, tingnan muna natin guys, tapos i-reaction na natin ang kanilang interaction sa kanilang uh, unang pagkita.
Leche flan mo, Grahams po. Leche flan mo, Graham. Leche flan mo, sir.
Hello po. Anong tinda niyo, ate?
Leche flan po.
Eto, ano to?
Leche flan din.
Ah, lahat ng leche flan.
Yes po.
Sino gumawa po niyan?
Mama ko po.
Mama niyo?
Ako po yung sa Grahams.
Magkano dito?
thirteen pesos po.
Hindi kasi ako mahilig sa matamis eh. Pero pwede subukan.
Yes po. Dito ka, sir, kakain?
Pwede ba?
Dito na lang po, pwede po. Okay na po.
Paano ba kinakain yan dito? May kutsara?
Italianero. Meron po.
Pwede yung malamig.
Yes po, malamig. Sakto lang.
Nag-school ka pa?
Yes po.
Estudyante ka pa? Ba't nagtitinda ka na?
Para po may pera. <laughs>
Sino ba nagpapaaral sa'yo?
Ano po, um, ngayon po, wala po akong tuition. Pero yung sa, ano po, sa daily needs ko, ako lang.
So yung mga baon mo, ikaw na lang?
Yes po.
Sa pag
So yan guys, ano ang masasabi nyo sa sa pag-meet nila for the first time? Tingnan nyo guys yung, yung dramatic entrance ni Kalingap Dan. <laughs> Diba? So yun si, nakikita natin dyan, pinakita si uh, Leche Flan Girl. Sobrang cute pa rin hanggang ngayon, syempre. Alam mo guys, meron kong napansin, sidetrack muna tayo. Uh, ang mga ano mga babae sa ano sa sa ano either Kamani, Camarines Norte or Sur, ang gaganda ng mga ano natin yan, mga friends natin diyan, no? Sobrang ganda nila guys. Uh, tingnan mo yung mga natutulungan nila Kalingap Rab. Kahit uh, sa kahirapan, ano pa rin sila? Uh, good looking girls, di ba? So yun nga, sidetrack lang yung kasi ang napapansin ko sa mga vlogs, ang daming mga magagandang Bicolana. Grabe, ano? Kaya ang daming ang ano, tingnan mo si Jack, o yung Bicolana si Jack, asawa ni ni ano, ni Kalingap Rab. Sobrang ganda niya, yung para siyang ano, yung exotic. Exotic ang kanilang ganda guys, di ba? So yun guys, anong masasabi niyo sa first meeting nila Kalingap Dan and Leche Flan Girl na si Medith? Di ba? Alam mo, tingnan natin kung paano ang ano ni uh, ni Kalingap Dan ha? Kasi first time niyang maging ano yan, maging uh, may uh, parang future love team, di ba? Malay natin, baka maituloy itong love team na to. O, ngayon mo lang, ngayon lang natin makikita kung kung ano ang ano ang secret ni Kalingap Dan. Kasi pero based on my observation, parang meron na rin siyang ano, hugot, hugot. <laughs> Makikita natin yan guys mamaya, di ba? So kunwari nagkunwa nag uh, kunwari muna siya na ano, bumibili ng leche flan, di ba? Pero palagay ko sa meron ng ano, meron ng inkling si ano si uh, Medith na parang iba na naman ito. <laughs> Parang pinaprank na naman siya, di ba? So yun guys, ang I think their first meeting, uh, okay, okay siya. Siyempre, kunwari, hindi pa alam ni ano ni Ed, ni Medith kung sino si Kalingap Dan, di ba? Hindi pa siya nag ano, nag um, nag-introduce na siya si Kalingap Dan. So sa susunod na video guys, papakita natin na grabe ang ang bilis mabuking mabuking pala ni ano <laughs> Kalingap Dan. Grabe. Tingnan natin muna ng video na to guys.
Kang ano, pag vacant mo, titinda ka.
Sir, parang may kamukha ka.
Saan?
<laughs> Parang kamukha mo si, ano, Kalingap Dan.
Kalingap Dan? Ano yun? Artista ba yun?
<laughs> Hindi po. Vlogger po.
Ano yung tsura nun?
Yung kasamahan po nila Kuya Rab.
Hindi ako familiar. Ano ba itsura nun?
<laughs> Pogi po.
<laughs> Pogi.
Yes.
Hindi naman. Hindi ako familiar. Kalingap.
Opo.
Sige, sa search ko. Saan ba yan? Sa YouTube? Mga vlogger?
Um, mga vlogger po.
Kamukha ko?
Sir, kamukha mo sa feeling ko ikaw yung
Search ko. Ano lang ako dito? Dayo lang ako.
Taga saan po?
Manila.
Manila.
Ikaw din, parang may kamukha ka.
Sino po?
Ewan ko kung may mga nagsabi na sa'yo nun na ibang lalaki. Pero ano, first time ko lang to kasi ano, makita din sa'yo. Magiging future ko. <laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang.
Pero feeling ko talaga, sir, ikaw yan.
Ano bang meron sa kanya ba't pinipilit mo ako yun?
<laughs> Kamukha mo kasi, sir.
May picture ka?
Meron po.
Patingin? Sikat niya na. Kamukha ko yan?
Oo, sir, kamukhang kamukha mo.
Okay ah. Pogi naman pala. E di okay na kamukha ko pala. <laughs> Tanggap ko.
Ikaw na, sir.
Tanggap ko kamukha ko yun. Pero hindi ako yan.
Grabe naman.
<laughs>
<laughs>
Sige na. Babayad na ako.
So grabe ha, nabuking ka agad si ano, si Kalingap Dan. <laughs> Pero hindi pa nag-confess si Kalingap Dan dyan ha. Guys, sidetrack muna rin, na, na rin tayo kasi kanina ko pa napansin yung si Kuya, yung naka-blue. <laughs> Yung nagtitinda ng ano, ng ice cream or ice drop ba yon? Grabe ang kinig niya, no? Talagang nakiki, ano siya, nakikimari. Ano yung sa laki, Marites yung sa babae, o yung sa ano, Marisol ba yon? <laughs> Sa babae, sa, ay Parites pala, Parites. Parang nakikipagparites si ano eh, si Kuya, talagang parang feel na feel nila, niya yung conversation nila Edith, yung, yung Dandith natin, <laughs> di ba? Guys, natuwa ako sa kanya. Other than pa, tapos ang ano pa, ang ingay ng kanyang ano, yung kanyang bell. Ay, grabe guys. Na ano, napansin ko talaga si Kuya, talagang ano, tawa ako ng tawa sa kanya, guys. So anyway guys, sabi nga ni Mary, ni Medith, "Sir, parang kilala ko, kilala ko kayo," sabi niya. Tapos sabi niya, "Parang ikaw si Kalingap Dan," sabi niya. <laughs> Sabi niya ni Kalingap Dan, hindi daw siya yun, di ba? Hindi pa nag-admit, di ba? So yun nga, uh, agad napansin ni ano, kasi alam mo, yung, kasi yung mukha ni Kalingap Dan, ano naman kasi hindi mo talaga ma, ano yun, ma, it's a, it's a look na, ano, na wala siyang maraming kamukha, kumbaga. Kasi gwapo siya, ang ganda ng katawan, di ba? Mara, wala siyang maraming kamukha. So, pagkita mo siguro kung paano mo siya nakita sa personal, ganun din siguro sa ano, no, sa videos, di ba? Kasi hindi ko pa na-meet si Kalingap, ay, hindi, na-meet ko na pala. Ay, oh, na-meet ko pala si Kalingap Dan. <laughs> Nung palang pumunta ako sa Daet, nandiyan, ang gwapo niya, guys. Ang gwapo niya. Nakalimutan ko, na-meet ko na pala siya nung pumunta ako sa sa Daet. So, super, super gwapo din siya, guys. Grabe. So, yun, guys. So, yun, kung paano mo nga siya nakita sa personal, gwapo rin siya sa, uh, ay sa video, ganun siya personal, gwapo. So, yun nga, sabi ni, pinili, pinipilit-pilit nga ni Medith na, ah, uh, palagay ko, palagay ko, sir, ikaw talaga yun, <laughs> sabi niya. Sabi ni Kalingap Dan, ano bang nasa kanya? Ay, nasa kanya, ba't pinipilit mo ako si Kalingap Dan, sabi niya. Sabi ni ano, kasi pupogi <laughs> siya, sabi niya. Pogi daw. Eh, tapos pinakita nga yung, ano, yung picture. Ay, pogi nga, sa okay naman na maging kamukha ko siya, sabi ni Kalingap Dan, di ba? Yun, tawa ng tawa yung dalawa, gar. Tapos nga si Kuya, nakikinig-kinig lang sa ano, <laughs> sa, sa background dyan. Diba? So, ang ganda nilang kanilang interaction. Tapos sabi nga ni ano, ah, uh, yun nga, um, ngayon nakita nga for the first, ano bang ano daw, anong, uh, ano ba yun, yung first meeting nga niya, uh, sabi niya ni Kalingap Dan kay, ano, kay, uh, kay Medith na ano daw siya, familiar din daw siya ang mukha niya. <laughs> <laughs> Ikaw din, you look familiar, sabi niya. Ewan ko kung meron nagsabi sa inyo ng ganito, sabi niya. Pero parang nakikita ko no ang aking future, <laughs> sabi niya. <laughs> Diba may hugot? Grabe talaga si Kalingap Dan. Makikita natin yan. Baka may competition na sina ano ah, sina Kalingap Edu tsaka si Jomar. Malay natin kung paano magano yan, mag, makipag-love team si ano, si Kalingap uh, Dan, di ba? So ngayon guys, ang next video naman natin ay ipapak na ipapakita ko sa inyo ay ang um, yun, finally, inadmit, inadmit na ni ano, ni Kalingap Dan na siya nga si Dan himself. So tingnan natin guys kung paano niya uh, pa paano siya nag-confess. <laughs> Ito nga guys.
Medit, palamig ka muna.
Thank you po. Thank you, sir.
Okay lang ba mag-antay dito? May inaantay kasi ako, wala pa.
Yes po. Pwede ka po, sir, dito umupo or dito. Saan po?
Pwede dyan sa tabi mo?
Yes po. <laughs>
Okay lang?
Yes.
Wala naman magagalit kung tatabi ako sa'yo.
Wala.
Kaso mainit talaga dito eh.
Mainit talaga.
Hanggang anong oras ka dito nagtitinda?
Mga hanggang ten po or nine. Depende po hanggat meron pa.
Saan ka kumakain dito? Saan ka nagdi-dinner?
Pag uwi ko na po.
So hanggang ten or nine P M ka dito, tsaka ka lang kakain pag uwi.
Yes.
Hindi ka nagugutom dito?
Sanay na po. <laughs>
Sarap pala ng ice cream, no? Pag may kasama din, ano, kumain ng ice cream. Oh, may dumi ka dito. Ito, may tissue ako. Opo na.
Ano po?
Ay, sorry. Ay, sorry. <laughs>
Parang ano, alam ko na po, parang kilala po talaga kita po.
Dahil sa, sa Kalingap.
Opo.
Hindi naman.
Sir, baka mamaya may camera dito.
Uy, wala ah. Kahit tignan mo pa dyan sa gilid-gilid, wala.
<laughs>
Solo lang talaga ako pumunta. Talaga nakita lang kita kaya bumili ako ng ano, leche flan. Kaya huwag ka na mag-isip na ano, ako yung vlogger na kilala mo. Hindi, Medit, ano, ah, ako talaga yon si Kalingap Dan.
Sabi na, sir.
Buti namumukhaan mo ako.
Opo. Napanood ko po yung ano mo, yung interview.
So napanood mo ako sa ano, sa mga vlogs?
Yes po. Kaya sabi ko, parang si Kalingap Dan talaga.
Ah, okay.
Ito imposibleng magkakamali ako.
So, kaya pinipilit mo na ako yun.
Yes po. <laughs> Ay, hello.
Ay, nice to meet you. Totoo nga pala sabi nila, tsaka sa mga comment section na maganda ka pala.
Ay,
Sa personal, okay. Mas, mas maganda ka sa personal.
hi po.
Hi po. Ito pala, si David. Kuya David! Pakilala kita.
Hi.
Totoo pala, Medit, no? Sabi ng mga viewers uh, sa mga comments. Tsaka sila, maganda ka sa personal. Mas maganda ka sa personal kaysa sa, sa video.
Thank you po.
<laughs> Habang wala pa akong, wala pa inaantay ko, tulungan na kita magtinda.
Mas
So yun guys, so di ba? So fa- bago pala yung nag-admit si ano, si um, Kalingap Dan, bumili muna siya ng ice cream, 'di ba? Para i-share kay ano, kay uh, Leche Flan Girl. So tapos guys, doon um, may hugot pa rin si ano ah, <laughs> si si Kalingap Dan. So binigyan nga, nagstay muna, nagtambay muna siya kasama si ano, si uh, Medith. Tapos yun umupo next to her. Tapos kunwari, meron daw ano, meron daw ano siya sa mukha niya. Uh, <laughs> meron daw. Parang may dumi ba from the ice cream. Tapos nga, kinuha yung tissue niya, yung kanyang ano, yung handkerchief, at binigyan, at, at he tried to ano, to clean nga, clean up that dirt nga sa mukha ni ano, ni uh, Medith. Sabi niya, ay ako na lang po, sabi niya, you know, di ba? Meron palang ano, hugot din si Kalingap Dan, ha? Meron siyang tinatago dyan. Makikita natin yan unti-unti as ano, time goes by. <laughs> Di ba guys? So yun guys, kanilang maganda. Tapos, ang ganda ng boses ni ano, ni, um, ni Medith. Para siyang, you can tell she's young, yung, yung young voice ba? Uh, napaka-fresh pakinggan, you know, ang fresh pakinggan. Tapos guys, uh, tsaka yung ano niya, yung tawa niya, it's parang ano lang, parang mahinhin na tawa. Ang cute talaga. Siyempre, ma-observe natin, kaya nga nagre-reaction tayo, <laughs> di ba? Tapos yun, sabi niya, sir, talagang palagay ko ikaw talaga yung si ano, Kalingap Dan, sabi niya. Sabi, tapos finally nga, nag-admit na si ano, si Kalingap Dan na siya nga yun. Tapos tinanong niya kung paano niya nalaman siya si Kalingap Dan. So sabi ni uh, Medith, dahil daw napanood niya yung interview. I think yung interview na yun, yung interview ni Jomar kay Kalingap Dan. Kasi nakita ko rin yung interview na yun. Kasi tinanong nga, kasi marami nga mga friends natin dyan, guys, na nag, ano, nag, um, nagre-request na i-ano nga siya, ipakilala kay uh, ano, kay Kalingap Dan. Ang susunod naman nating papakita guys ay yung, uh, yon, dumating na si Kalingap Rab at nagpasalamat si Medith. Ito yun guys.
po.
Ano, Medith, kumusta? Oy, congrats pala ha.
Okay lang po.
Congrats. Grabe.
Opo. Thank you po, Kuya Rab. Thank you so much.
Sobra. Napanood ko dun sa ano, nagulat ako.
Opo.
Si, sila Edo, sila ano.
May... Ay, hello po. Hello. <laughs> Yes po.
Ngayon mo lang ito makita?
Ngayon ko lang sila nakita.
<laughs> Oh, hindi. Nakaraan pa daw. Ah, siya yung cameraman dati.
Ah, opo. Yung kasama niya.
Ayan. So yan, ah, congrats pala ulit, Medith. Ano balita pala? Kumusta? Nag-aral ka na ngayon?
Yes po. Nag-aral. After po nung i-vlog mo ako, three days lang po, sir. Or two days, pinag-enroll na po nila ako agad. Tapos binigyan na nila ako ng scholarship.
Grabe, grabe. Sana all.
Kaya yun. Sobrang thank you talaga po.
Sana ganun lahat. <laughs> Joke lang.
Grabe ang bilis. N- anong school?
Opo. N C F po.
N C F ba yun? Hmm, kaya pala nakita ko naka-I D ka na.
Opo. Yes po, pinahanap po ako ni Sir Mario, Mario Villanueva po, President na.
Ayan, ah, mabuti ngayon, pasalamatan mo sila.
Opo. Thank you so much po, sir. Thank you po kay Ma'am Marivic, tapos kay Ma'am Tina. Sila po yung pinahanap sa akin ni Sir Mario para po bigyan ako ng scholarship.
Wow, palakpakan natin.
Thank you po.
Palakpakan natin.
Thank you po.
Nakilala mo na si Dan?
Yes po. <laughs>
Kaya kasi maraming viewers nag-request na pagkilalanin kayong dalawa eh.
Opo.
So ayun, pagpapakilala niya. Okay naman?
Sobrang okay po. Okay po.
Okay naman.
Mabait po.
Mabait.
Yes po.
Siyempre, pinsan ko yan.
<laughs>
So yan guys, so dumating si Kalingap Rab kasi meron silang ginawa. So yun, <clears throat> sabi nga ni ano, kinongratulate niya si uh, Medith dahil nga meron na siyang scholarship. Yung sabi ni Medith daw, after na vlog si Medith, uh, yun, uh, pina, ano ba, pina-research si ano kasi kung, uh, kung saan siya. At yun nga, pinahanap siya, pinahanap. So yun, si ano, yung president ng Naga College Foundation nga, uh, within two to three days daw, meron na napa-enroll na siya at nagkaroon na siya ng scholarship. Di ba guys? Kasi nga sabi nga doon sa ano, makikita natin sa vlog ni Kalingap Rab, yun ang uh, mga gusto nga, parang gusto-gusto ni ano ni ng president na gano'n nga, president ng N C F na yun, yung mga vloggers, uh, masaya sa mga vloggers kasi sila, sila kasi sila guys ang nag um, nakakahanap ng mga beneficiaries at the same time guys, nakakatulong din na ma-promote ang school, di ba? So yun guys, ang purpose nila na talagang gusto na nakikipag-partnership sa mga vloggers. So makikita natin guys sa vlog ni Kalingap Rab. Panoorin natin yun guys, yung follow-up na na pagpunta sa school ni, nila ano ni um, nila Edith, ni Medith, sorry Edith, Medith, di ba? So i- i- i-reaction din natin yan kasi guys, sobrang ganda ng ano ng school nila. So ngayon guys, uh, yun, nagkita nga, kinongratulate nga ni Kalingap Rab uh, sa ano nga, sa accomplishment na yon. Thank you sa school nga at binigyan siya ng opportunity dahil na ma-deserving talaga si ano dahil uh, yun nga, um, she's a uh, deserving beneficiary dahil masipag ang bata at mahilig sa school. Yun talaga ang mga ano, 'di ba, criteria. Tapos guys, tinanong nga ni Kalingap Rab kung na-meet na niya si ano, si Kalingap Dan. Sabi nga niya yes. Uh, tapos sabi ni Kalingap Rab na marami kasi mga viewers, 'di ba? Na talaga marami naman talagang viewers na na nagre-request nga na sila uh, Kalingap Dan tsaka si Medith magkakilala. 'Di ba guys? So it's a good meeting. A good meeting for the first time na laman natin dito na may hugot din pala si Kalingap Dan at nakilala din natin more si uh, Medith, that she's, you know, very, uh, ano, very happy, happy, ano siya, happy, um, Happy to talk to. Tapos, uh, good ano siya, good personality. Yung personality niya very uh, giddy, di ba? Giddy siya dahil mahiya, you can tell na medyo mahiyain siya. Pero well-spoken siya, well-spoken. So yun guys, um, sabi nga niya na si Kalingap Dan daw ay mabait, di ba? Yes, totoo naman niya si Kalingap Dan, mabait naman talaga siya. So yun guys, anong masasabi niyo sa ating reaction sa tambalang um, Kalingap, Kalingap Dan and uh, Medith? Dan Dith daw, Dan Dith. <laughs> So yun, sana abangan natin ang susunod nilang um, tambalan eh, dahil malayo nga si ano si Medith, so parang hindi natin sila makikita lagi. Pero pag nasa Naga, for sure, ano yan, uh, may, may uh, mangyayaring ganyan na tambalan, di ba? <clears throat> Ngayon guys, also gusto natin pasalamatan si J. Brad. Si J. Brad ang ano ang um, ano sa kanya, nag uh, nag naging scouter sa kanya, siyang naka-scout. Uh, kasi si J. Brad din pala, estudyante rin pala siya. Hindi ko alam yun ah. So ngayon guys, yan, sinabi, kung hindi nyo guys kilala si J. Brad, siya ang uh, uh, scouter din ng Kalingap, kasama si na ano si uh, Kalampitos T V tsaka si Sagap T V, if I'm not mistaken. So yun guys, paki-support natin ang ating mga friends na kasi maliliit pa ang mga channel. Uh, ngayon si Kalampitos kasama na ni uh, Kalingap Rab para lumaki ng ulit ang kanyang channel kasi medyo nag, uh, nag uh, slow down. So yun nga, so far it's starting to look better now. So congratulations kay Kalampitos T V tsaka kay J. Brad. Uh, ngayon guys, uh, thank you ah, sa pag um, watch ng ating reaction, pagre-reaction ngayon. Sana guys, uh, patuloy niyo po ang pag-support ang mga ang mga vlogs ni Kalingap Rab kasi din tayo nakakapag-reaction dahil member tayo ng K-Roar. May, uh, mega love shoutout sa K-Roar at saka sa Team Trulala, Team Tigangers, Team Koos, uh, ano pang team tayo? Alam ko apat ng team natin, Team Tigangers, Team K-Roar, Team Trulala, tsaka Team Koos. Yes. So yun guys, uh, tsaka continue to support si Kalingap Rab, si Kuya Val Santos Matubang, si, um, Kali- si Ate Edna Vlogs, uh, Rich Falcon T V, Sam Ashley T V, at iba pang mga friends natin guys dyan na nasa puso talaga ang pagtulong. Hanggang dyan na lang guys. Until next time, talk to you soon. Bye-bye.